Hello guys! Have a good day! So ngayon guys, ay magbibigay lang ako ng apat na tips para magtagal sa magiging amo. So bakit ako nagtagal ng thirteen years o magfo fourteen years na ako? Ano bang katangian ang taglay natin pag nag-abroad tayo? So kailangan yung number one, kailangan marunong ka sa gawaing bahay. O hindi lang gawaing bahay, yung all around na alam mo dapat para hindi ka mahirapan at kailangan uh, trabahuin mo yun ng kusa, hindi na kailangan na utusan ka pa ng mga amo mo, yung ganun. Kailangan meron kang pagkukusa na gawin yun. Tapos, kung mayroon kang hindi alam, kailangan dapat tanungin mo sila kung anong gusto nila, yung ganyan. Yung all around sa paglilinis, paglalaba, pagluluto, pag-alaga ng bata, dapat alam mo yun. Pero kung hindi ka pa naman, dalaga ka pa, pwede mo nang matutunan yung pag-aalaga ng bata. So, yun. So, sa Pinas, marami naman tayong experience sa pag-aalaga ng bata, sa mga kapatid natin or sa mga anak natin, ganyan. So, malaking points na yun pag nag-apply ka. So, number two na dapat nataglay natin ay marunong tayong makisama. Makisama sa ating mga amo. So, ano bang kailangan na pag-ugali pag nag-abroad ka? Kailangan intindihin mo yung mga amo mo, yung ganon. Hindi ka dapat makipagsabayan sa kanila. Siyempre, amo mo yun. Kailangan mong sundin kung ano yung mga gusto nila. So, yun. Kailangan makisama ka. Tapos, number three, kailangan marunong ka rin magpasensya. Yun. Kailangan natin habaan yung pagpapasensya kasi yung ibang amo minsan may mga attitude din, ganun. May pag-uugali. Tapos kung ikaw may pag-uugali ka din, wala, hindi ka magtatagal sa magiging amo mo. So, kailangan marunong, maka, marunong kang makisama, marunong kang magpasensya, at saka dapat may common sense ka. Kung kunyari, selosa yung amo mo, kailangan mong mag-adjust. Hindi ka dapat magsuot-suot ng mga sexy na mga pananamit, yung ganun. Siyempre, yung suotin mo yung tama na pananamit, yung ganun. Tsaka kailangan na dapat doon ka sa babae na mas makipag-close. Yun, yung ganun. So, yun. Number four, kailangan mayroon kayong pananampalataya sa Panginoon. Lagi kang magdasal. Kasi mahirap na hindi ka nananalangin. Kasi mayroon ding times na nadadown ka. Yun, lahat na na lang na negative na bagay, naiisip mo na. So, mahalaga yung lagi tayong nagdadasal. Kung may problema ka, yung lahat ng problema mo, i ano mo lang kay Lord, i hingi ka lang ng tulong sa Kanya at alam mo, hindi niya tayo pababayaan. Tsaka lagi lang tayong magpakumbaba. Kung kunyari naman ay nadadown ka na, yung mga ganyan, makinig lang ng mga music about Christian songs. So yun, nakakatulong guys para maibsan yung ano natin, yung pagka-down natin. Natural na umiyak lang tayo, okay lang yun. Kasi pag umiyak tayo, doon natin na ibubuhos yung mga sama ng loob natin, yung miss natin sa pamilya natin, yung hirap na nararanasan natin. Pag naiiyak na natin yan, ayan na, alis na yung bigat ng damdamin. So, lalo na sa mga nag-abroad, yung walang day off. So, kung plano mong mag-abroad, piliin mo yung mayroon kang day off, ganun. Katulad sa Hong Kong, may day off yan every linggo. Kaya, pag linggo, pwede kang magpunta sa simbahan, yung ganun. Kung wala naman simbahan na pwede mong mapuntahan pag ano, pwede ka nang magdasal sa bahay nyo, sa bahay ng amo, ganun. So, ganun guys. I hope na nakatulong ang video na to guys. So, see you again next time. At laging tandaan, mahal tayo ng Panginoon. Spread love.